Ako nabibisit na sa mga kakilala niyong ganito ang ugali. Mga hindi maging masaya sa kapwa, ana. Tingnan niyo to ah. Hmm? Oh, yung si Nando hindi na natin malalapitan. Malamang iyang nagbago na't galing abroad eh. Alam mo naman, di ba? Pare, wag na natin asahan na sumama pa sa atin si Robert. Yan eh, nakapag-aral at nakapagtapos eh. Eh malamang, hindi na tayo sasamahan yan. Sino ba naman tayo, di ba? Hay. Ang ganda ni Michelle ngayon ah. Bantangos ng ilong, oh. Kinis ng kutis, pamputi pa na. Hindi na yan mamamansin, sigurado ko. Magsusuplada na yan. Asahan mo. Huy, laki ng pinapagawang bahay ng tatay mo ah. Ay, ikaw sigurado ko ikaw magmamalaki na. Ana? Hmm. Ito si Dandani nakabili lang ng kotse eh. Mukhang yumabangan ah. Kumakabusina eh. Kala mo eh, hari ng kalsada. Parang siya may-ari eh. Yan ah. O di ba? May ganyan kayong kakilala na yung mga advance mag-isip. Mga kumakahusga iwagas. Hmm? Kabisit.